Si Aicelle ay ipinanganak noong Pebrero 24, 1985. Siya ay isa sa mga magagaling na mang-aawit sa ating bansa na nanalo sa Pinoy Pop Superstar. Nanalo rin siya sa mga roadshow na ginawa niya kasama ang iba pang kalahok mula sa iba't ibang lalawigan gaya ng Baguio, Davao, Iloilo, Cebu at Maynila. Nakilala si Aicelle nang itanghal siya bilang pangalawa sa pinakamagaling sa ikalawang taon ng Pinoy Pop Superstar, kung saan hinangaan ang kanyang galing ng mga hurado. Naging pinuno rin si Aicelle ng Sangguniang Kabataan sa kanilang lugar sa Sampaloc, Maynila. Nagtapos siya ng kursong Psychology sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Dahil sa hilig sa musika, ay natutunan din niya ang tumugtog ng gitara at piano. Ilan sa mga programang kanyang pinagtanghalan ay sa Master Showman, Extra Challenge, Pinoy Pop Superstar, Unang Hirit, Art Angel, K, The 1 Million Videoke Challenge, Mel and Joey, at marami pang iba. Kinilala rin si Aicelle ng Aliw Award bilang nominado sa kategoryang Best New Female Actress sa taong 2016. Siya rin ang kinatawan ng ating bansa sa Astana International Contest sa Kazakhstan na ginawa noong 2016. Naiuwi niya ang karangalan bilang Best Performance of Own Country Song. Ang asawa ni Aicelle Santos ay si Mark Zambrano. Si Mark Zambrano ay isang kilalang sportscaster, commentator at sports news anchor sa ating bansa. Nagkaroon sila ng dalawang anak na babae. Narito't kilalanin natin sila. Number 1. Little Maria. Marami sa mga followers sa Instagram account ni Aicelle ay humahanga sa panganay na anak. Bata pa lamang si Maria ay hinahangaan na ang kanyang husay sa pagkanta. Marami sa mga netizens ang nakapansin na talagang dumadaloy sa bata ang dugo at husay sa pagkanta ng kanyang ina. Number 2. Little Zemira. Si Zemira ay napaka-cute na bunsong anak ni Aicelle at Mark. Maraming nagsasabi na kahawig niya ni Zemira ang kanyang ama. Nagdiwang si Zemira ng kanyang ikatlong buwang kapanganakan 2 linggo lang ang nakakaraan. Cuteness overload talaga ang larawan ni Zemira sa Instagram ng kanyang ina dahil sa pagngiti nitong halos hindi na makita ang kanyang mga mata.